Sa araw na ito, ang doktrina ni Kristo, ating pag-aralan po itong title na ito, Magalit, Huwag Magkasala. At ito po yung ating konteksto na babasahin po sa araw na ito sa mga sulat po ni Apostol Pablo sa Efeso 4:26. Magalit kayo ngunit huwag magkasala. Huwag hayaang lubugan ng araw ang inyong galit at huwag bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Dito po sa talatang ito natin pong pag-aaralan, ano, sinasabi po diyan, pag na magagalit pala tayo, no, huwag hahantong sa magkasala. Bakit po? Kasi diyan po papasok ang dyablo sa buhay natin para gumawa ng kasamaan. Kaya sinasabi dito sa verse 27, at huwag bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Alam niyo po, ang dyablo ay nagbibigay po ito para makapasok sa iyo na makagawa ka ng kasalanan. Kaya napakalinaw po sa title na ating pagkaaralan ngayon. Kaya ingatan natin kung magagalit tayo, huwag magkasala. Kasi hahantong yan sa pagpatay, magbigay ito ng sama ng loob sa iyo, di ba? At gumawa ka ng mga bagay na hindi mo dapat gawin. Kasi nga po, kung wala kang aral at turo ni Kristo, maaaring gawin mo ang mga bagay na gumawa ng kasalanan. Kaya ho, ganito po ang ating gagawin. Kung may mababasa po kong mga komento para ituwid tayo sa pamamagitan po ng salita ng Diyos, tanggapin natin ang katwiran ng Diyos. Huwag nating ipilit ang mga bagay na gusto nating isipin pero hindi ito ayon sa doktrina ni Kristo. Nais ko po lang bigyan ng magandang paliwanag itong komentong ito. Basahin po natin. Brother Owen, para sabihin ko sa iyo dito sa mundo, makasalanan pa rin tayo. Kaya namatay si Kristo dahil walang pag-asang magbago ang mga tao, makasalanan tayo, kaya nga pananampalataya lang kay Jesus sa tinapos na gawa ni Jesus. Epokrito lang ang magsabing may matuwid na tao dito sa mundo. Kung sa tingin mo, Brother Owen, na matuwid ka at di ka nagkakasala, epokrito ang tawag doon. Huwag na tayong magplastikan, magpakatotoo ka, lahat makasalanan pa rin. Alam niyo po kung ganyan po ang katwiran po ninyo. Kung lahat ay makasalanan pa rin, wala din palang silbi yung sinasabi po ninyong tinapos na gawa ni Kristo. Kaya tinapos ni Kristo ang masamang gawain ng tao kung ikaw ay susunod sa kanyang kalooban. Upang ikaw ay maging matuwid, maging banal at mabuting tao, hindi ka na makasalanan kung sumusunod ka sa aral at turo ni Kristo. Sapagkat itinuturo ni Kristo, kaya nga ho tayo nagkaroon ng ganitong topic, ano, kung magalit ka, huwag ka mag-asala. Sa paanong paraan. Kaya ho dito sa ating binasa, no, Kung magagalit man tayo, no, huwag tayo magkasala. Huwag hayaang lubugan ng araw ang inyong galit. Bakit po? Yung literal, ano, halimbawa, sa buong maghapon, hindi ka nakaranas ka ng magalit ka. Siyempre, may mga taong kagalit-galit, pero yung galit na yun ay huwag mong ilalagay sa puso mo. Huwag mong ipagtatanim. Huwag mong kikimkimin. Di ba? Ibig sabihin, palayain mo ang sarili mo sa mga bagay na yan. Kung nagalit ka, ibig sabihin, magkaroon ka ng pagpapatawad sa mga taong nakagawa ng kasalanan sa iyo. Kung ikaw naman ang nakagawa ng kasalanan, humingi ka naman ng tawad doon sa taong ginawan mo ng kasalanan. Ibig sabihin, kung iyan ay sa spiritual naman, huwag mong dadalhin ang ganyang galit o kasalanan kapag namatay ka. Kasi kapag dala-dala mo yung galit hanggang sa kamatayan, mananatili pa rin ang galit at poot din sa iyo ng Diyos kasi hindi ka natutong magpatawad o humingi ng tawad. Kaya ganito po yan. Balikan ko po ang inyong komento. Ito ang sinasabi po ninyo, no? Maling-mali ang inyong katwiran. Bakit ko po sinasabi mali po ang inyong katwiran? Wala po kayo sa tamang katwiran ng Diyos na itinuturo ni Kristo. Pakinggan mo uli itong sasabihin ko sa iyo. Itong sasabihin ko sa iyo ay katwiran na mula kay Kristo. Yung sinasabi mo, no? Sinasabi mo sa akin na kung saan ang mundo ay makasalanan pa rin. Totoo yun. Pero sabihin ko sa iyo, dito sa makasalanang mundo, meron pong hinirang ang Diyos na hindi gumagawa ng kasalanan. Inaalis nila yung kanilang sarili na hindi mahawaan ng sanlibutang ito, ng kasalanan. Di ba sinasabi po dito para hindi tayo mahawaan ng kasalanan, ay sinasabi po dito sa mga sulat ni Apostol Santiago. Basahin natin ito para malaman mo. Sinasabi diyan para magkaroon tayo ng unawa, basahin natin. Santiago 1:27. Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Dios at Ama ito, ang dalawin ang mga ulila at ang mga balo sa kanilang kahirapan. At, ito po ha, at panatilihin ang sarili na hindi nadungisan ng salimutan. Paano ka madudungisan kung lalayo ka sa kasalanan? Meaning, mananatili kang malinis sa harapan ng Diyos. Ngayon, tatawagin na kitang kapatid. Bakit? Alam ko, nasa katwiran ka naman sa dapat eh. Pumanig ka sa totoo, pumanig ka sa katwiran ng Diyos, at alam ko ikaw ay nag-member dito kasi para sumuporta ka sa katotohanan. Pero bakit para bang ikaw ay nadadala ng ibang katwiran? Itong katwirang ito, pakinggan mong mabuti, ha?
Katwiran na mula sa salita ng Diyos ang pakikinggan mo. Kaya sinasabi mo, kung makasalanan pa rin tayo, sinasabi mo, kaya namatay si Kristo dahil walang pag-asang magbago ang mga tao, makasalanan tayo. Yun na nga po eh. Binigyan tayo ng pagkakataon ni Kristo na magbago. Mali po ang inyong katwiran, kaya nga ho namatay si Kristo para tayo ay magbago. Pero parang sa tingin ninyo, na ginagawa niyong walang saysay ang ginawa ni Kristo dahil walang pag-asang magbago. Ipapakita ko sa iyo na dapat po tayong magbago. Pakinggan mo ang sulat ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat sa 2 Korinto 5:17. Di ba ang sinasabi po dito, pakinggan mong mabuti para maging malinaw sa iyo. Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Pag sinabing bago, wala na ang dati mong pagkatao. Yan po, nakalagay po. Ang mga lumang bagay ay lumipas na. Tingnan ninyo, ang lahat ay naging bago. Bakit bago? Yung luma, yun ang pagkatao mong masama at makasalanan. Ngayong ikaw ay nakipag-isa na kay Kristo, sumusunod ka na sa kanyang pamamaraan at utos, nagkakaroon ka ng pagbabago. Huwag po niyong sasabihin sa inyong mga kaisipan na walang pag-asang magbago ang mga tao dahil makasalanan. Kung makasalanan tayo, kung makikipag-isa tayo kay Kristo, magkakaroon po tayo ng pagbabago. Yan po. Maaring hindi ka pa nakikiisa kay Kristo kasi ayaw mong magbago. Palitan natin ang ibang salin para maging malinaw pa sa Magandang Balita Biblia. Kaya kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Malinaw po diyan, no? Nakalagay. Isa na siyang bagong nilalang, wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. Tapos sasabihin po ninyo, walang pag-asang magbago ang tao dahil makasalanan. Dahil kay Kristo nagbabago. Nang dating-dating mong pamumuhay na makasalanan, nababago. Kaya ho maling-mali ang doktrina ng inyong napakinggan. Pakinggan mo ang sinasabi ng salita ng Diyos na ito ang totoo. Mali-mali po ang inyong pinuntahang doktrina. Wala po sa doktrina ni Kristo. No? Ngayon pa lang, no? Kahit ho ako na ho humingi ng sorry sa inyo. Kasi ho, masasama ang mga binabanggit niyo sa akin at paratang. Ako na ho ang maghihingi ng pasensya. No? Pasensya na ho kung kayo nasasaktan. Kasi yung aking sinasabi, pawang katotohanan at sinasabi ng salita ng Diyos na binabasa ko po. Kaya mali-mali po kayo. Ito pa.
Sinasabi niyo, kaya nga pananampalataya lang kay Jesus. Kung ikaw ay sasampalataya kay Jesus, kailangan mo sumunod sa kanyang pamaraan at utos. Kasi kung hindi ka rin susunod sa kanyang pamaraan at utos, ano ang dahilan pa para maging Panginoon mo si Kristo? Kung gusto mo maging Panginoon si Kristo at kung mahal mo siya, sundin mo ang kanyang sinasabi. Ngayon, balikan ko muli. Sabi mo, tinapos na gawa ni Kristo. Ano ba yung tinapos na gawa ni Kristo? Sinasampalatayan mo ba yung kanyang kamatayan sa krus? Sinasampalatayan mo ba kung bakit namatay siya sa krus? Namatay si Kristo sa krus dahil sa kasalanan mo. Pinatawad ka sa iyong kasalanan. Bakit ka pinatawad sa iyong kasalanan? Dahil ikaw ay makasalanan. Kaya pinatawad ka dahil nagkakasala ka. Ngayon, kaya kung gusto mong makipag-isa kay Kristo, huwag ka nang gagawa ng kasalanan. Kaya nga sinasabi niyan, huwag kayong magkasala kung magalit man kayo. Kaya ho ito ho, doon pa lang sa salitang kung magalit ka, kasi magkakasala at magkakasala ka eh. Bakit? Unang-una, magtatanim ka ng sama ng loob kasi nagalit ka. Di ba? Eh yun nga, tanggalin nga eh bago lumubog ang araw eh. Alisin bago lumubog ang araw. Kasi pag hindi mo inalis at lumipas, kasi nilubugan ka ng araw, magkakaroon ng pagkakataon ng dyablo. So, di ba sabi doon sa 27, at huwag bigyan ng pagkakataon ng dyablo, kasi nagkakaroon ng pagkakataon ng dyablo na kumilos sa buhay mo kapag may galit ka, kapag nilubugan ka ng araw. Yung sabi sa verse 26, magalit kayo ngunit huwag magkasala, huwag hayaang lubugan ng araw ang inyong galit. Kapag dumating na po sa pagkakataon na lubugan ng araw ang inyong galit, nagkakaroon po ng pagkakataon ang dyablo na kumilos sa buhay mo para magkasala. Nakita ba ninyo ang katotohanan? Balikan ko uli ang inyong komento. Ito'y pagtutuwid mula sa salita ng Diyos. Hindi po ito para kayo ay pagalitan. Hindi po. Tayo ay tinutuwid sa pamagitan ng salita ng Diyos na ating binabasa. Alam niyo po mga kapatid, no, nais ko pa nga bigyan po ng paglilinaw pa itong sinasabi niya. Ipokrito lang ang nagsasabing may matuwid na tao dito sa mundo. Kung sa tingin mo, Brother Owen, na matuwid ka at di ka nagkakasala, ipokrito ang tawag doon. Eh kung sabihin ko naman sa iyo sa salita ng Diyos na mayroong taong matuwid, lalong-lalo na kapag tayo ay tinuturuan ng katwiran at dapat maging matuwid.
Ito ang sasabihin ko sa iyo at nakasulat po sa banal na kasulatan, no? Tingnan mo yung propeta. Si Propeta Ezekiel may sinulat na ganito para maintindihan mo, no? Sa Ezekiel 3:21, basahin natin. Subalit kung iyong binalaan ang taong matuwid, oh, meron pong taong matuwid ha, na huwag magkasala. Kalinaw-linaw ha, balikan ko ang komento po ninyo na. Ito ang sinasabi mo, epokrito lang ang magsasabing may matuwid na tao dito sa mundo. O yan po, malinaw po sa mga sulat ni Propeta Ezekiel. Subalit kung iyong binalaan ang taong matuwid na huwag magkasala at siya'y hindi nagkakasala, siya'y tiyak na mabubuhay. So ang kagandahan na itong matuwid na tao, binabalaan mo na huwag magkasala. Ang kagandahan, may promise na mabubuhay po. Ibig sabihin, hindi mapaparusahan ng Diyos. Yan po nakalagay, oh, siya'y tiyak na. Pag sinabing tiyak, sure na mabubuhay. Sapagkat tinanggap niya ang babala at iyong iniligtas ang iyong buhay. So meaning, nagkakaroon ng kaligtasan ng buhay mo kapag hindi ka nagkakasala. Lalong-lalo na kung ikay matuwid at binabalaan, binibigyan ng warning upang huwag magkasala, ang kagandahan, tiyak na mabubuhay. At tatanggapin mo yung buhay na sinasabing kaligtasan ng ating buhay. Kaya kaibigan, aywan ko po, saan ba kayo kumukuha ng katwiran, hindi sa katwiran ng Diyos? Oh, yun ha. Ito pa ang sabi mo. Huwag na tayo magplastikan, magpakatotoo ka. Ikaw po magpakatotoo. Huwag kang makipagplastikan sa mga taong walang alam sa katotohanan. Sinasabi mo, lahat makasalanan pa rin. Eh, huwag mong idadamay kami. Huwag mo kong idadamay sa inyong ganyang katwiran. Kung lahat makasalanan pa rin, iyan mga taong yan, hindi tinatanggap yung tinapos ni Kristo. Yung kamatayan ni Kristo sa krus. Kaya namatay si Kristo sa krus dahil sa kasalanan ng mga tao. Pinawi na nga eh. Bakit pinawi? Inalis na nga sa buhay mo eh. Tapos gusto mo pa rin bumalik sa dating karumihan o kasalanan. Parang sinasabing ganito, no? Yung mga taong ganito ang kaisipan. Pwedeng ihalin tulad sa mga sinasabi ni Pedro, no? Puntahan natin yon. Ano sabi ni Pedro? Angkop na angkop sa nangyari sa kanila ang mga kasabihang ugali ng aso matapos sumuka ay muling kinain ang iniluwa na. At ito namang baboy, paliguan mo man, pilit na babalik sa dating lubluban.
Tingnan natin pa sa ibang salin, no? Kasi nga po nagbabasa tayo para maunawaan natin yung taong ayaw magbago. Ang gusto pa rin, dati pa rin niyang kalalagayang makasalanan. Yan ang sinasabi pa dito sa isang salin. Nangyari sa kanila ang ayon sa kawikaang tunay. Nagbabalik na muli ang aso sa kanyang sariling suka. At sa paglulubalob sa pusali ang babaeng baboy na nahugasan. Diba? Nahugasan ka na, nalinis ka na, pero balik at balik pa rin sa dating lubluban na karumihan. Ibig sabihin po, kasalanan. Kaya huwag po tayong magaya sa ganitong kasabihan. Ano pa sinasabi sa ibang salin? Tingnan din natin, no? Yan, sa isang salin naman. Bagay sa kanila ang kasabihan, ang aso'y kumakain ng suka niya at ang baboy paliguan man ay babalik din sa kanyang lubluban. Di ba ang baboy? Alam natin naroon sa kural at doon na rin dumudumi. Pagkatapos paliguan, linisin, balik at balik uli doon sa karumihan. So huwag po tayong maging ganun. No? Huwag na tayong bumalik sa dati nating pamumuhay na makasalanan. Kaya mali po ang inyong katwiran, kaibigan. No? Kasi nga po, paano kitang maituturing na kapatid kung ang iyong katwiran ay hindi sa tamang katwiran ng kapatiran? Kung gusto mo maging kapatid sa tamang kapatiran, sumunod tayo sa tamang aral ni Kristo. Huwag mong sabihin lahat makasalanan pa rin. Walang silbi pala ang pagkapako ni Kristo sa krus. Walang silbi yung kanyang dugo na nabayubay, ang kanyang katawan at dumagos yung kanyang dugo para ipambayad lang sa kasalanan mo at kasalanan ko. Niwawala niyong saysay ang katubusan ni Kristo. Kaya nga po, maling-mali ang katuwiran ninyo. Ano pa? Ito ang katuwiran kasi na dapat nating malaman, no? Na kung saan ay binago na po tayo. Huwag mo sasabihin wala. Walang pagbabago, meron. Yung dugo nga po ni Kristo ang siyang naging pantubos para tayo mabago o mahango sa ating makasalanang pagkatao. Kasi kung babalik ka pa rin doon sa dati mong buhay na makasalanan, walang silbi ang pagkapako ni Kristo sa buhay mo. Pero kami ho, pinapahalagahan po namin yung dugo na nabubo doon sa bundok ng Kalbaryo. Yung dugo ni Kristo ang siyang naglinis sa iyong lumang pagkatao. At ngayon, dahil bago ka na, wala nang dati mong pamumuhay na makasalanan. Kaya kaibigan, ililinaw ko pa itong mga komento mo ha. Kaya connected ang ating topic. Kung magalit, huwag magkasala. Diyan pa lang ho. Kung magalit ngayon, huwag kang magkasala eh. Tapos sasabihin niyo, lahat ng tao makasalanan pa rin. Di ba? Huwag nating isipin ganun. Kasi ang katwiran ng Diyos ay may mga bagay tayong ganito na makikita. Ngayon, kung iisipin mo ba yung kanyang ginawa sa krus, pansinin mo itong talatang ito, no?
Hindi nagkasala si Kristo, ngunit dahil sa atin, siya'y itinuring na makasalanan upang sa pamagitan niya ay maging matuwid tayo sa harap ng Diyos. Pansin mo, nagkaroon po ng posisyon na sana'y ikaw yung parusahan ng Diyos at si Kristo yung itinuring na makasalanan. Bagamat hindi siya nagkasala. Pansinin mo yung talatang iyan o ano pa. Sa katwiran din ninyo ay mali din iyan. Bakit po? Ito pa ang babasahin ko para sa inyo. Ang sabi dito sa unang Tesalonika 4:6, ang sino may huwag magkasala o manlamang sa kanyang kapatid sa bagay na ito, sapagkat ang Panginoon ay tagapaghiganti sa lahat ng mga bagay na ito, gaya ng aming sinabi nung una at ibinabala sa inyo. Yon. Binibigyan tayo ng babala. Sino may huwag magkasala. Eh sabi po ninyo pala, saan ba kayo kumukuha ng doktrina? Sabi niyo, namatay si Kristo dahil walang pag-asang magbago ang tao, ang mga tao, dahil makasalanan tayo. Kaya nga ho yan ang katwiran ng Diyos na ating mapapakinggan. Sino may huwag magkasala. Ay sinasabi nga huwag, yung gusto pa ninyo magkasala. Huwag tayong matigas ang ulo. Ano? Ito pa, para sa katwiran na itutuwid sa atin ng salita ng Diyos, pakinggan mo rin ito. Dito naman po sa Pahayag 2:13, kasi meron kang katwiran na hindi mo pala naiintindihan. Ang sinasabi dito, no? Pahayag 2:13, nalalaman ko kung saan ka nakatira sa lugar na pinaghaharian ni Satanas. Ngunit nananatili kang tapat sa akin. Hindi mo tinalikuran ang iyong pananampalataya sa akin kahit nung si Antipas na tapat kong lingkod ay patayin diyan sa kalagitnaan ninyo sa bayang tinitirhan ni Satanas. O, di ba? Kahit itong mundong ito, nakatira si Satanas, pero nananatili kang tapat. Walang kasalanan. <laughs> Yan ang ibig sabihin tapat, hindi nagkakasala, sumusunod sa Diyos. Pero ang inyong katwiran ay mali. No? Sabi mo, para sabihin ko sa iyo, dito sa mundo, makasalanan pa rin tayo. Kaya nga, namatay si Kristo. Ano ba katwiran yan sa inyo, no? Sinasabi nyo, ang katwiran iyan, sabihin ko sa iyo dito sa mundo, makasalanan pa rin tayo. Ito na nga po, ang kagandang-ganda ng mga pahayag sa ikalawa, 13, nalalaman kung saan ka nakatira. Saan nakatira? Sa lugar na pinaghaharian ni Satanas. Sino yan? Taong yan. Ngunit nananatili kang tapat sa akin. O, di ba? Yun ba'y nagkasala? Nananatiling tapat kahit nakatira si... Sino yan? Sino nakatira? Sa lugar pa nga ni Satanas na pinagharian.
Para malaman mo, ito ang sagot natin. Saan naghahari? Saan nakatira sa mundong ito si Satanas? Di ba sa mundong ito? O paliwanag ito ng Apostol Pablo. Sabi diyan, para maging malinaw sa iyo, nung una'y patay kayo dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. Sinunod ninyo noon ang masamang takbo ng mundong ito at napailalim kayo sa prinsipe ng kasamaan, ang prinsipeng naghahari sa mga taong ayaw pasakop sa Diyos. O sa isang salin, tingnan mo pa ha, para maging malinaw. Namuhay kayo nung gaya ng taong makamundo, sakop kayo noon ng kapangyarihan ni Satanas. Eh yun ka wala pala eh. Nagpapasakop kayo sa kapangyarihan ni Satanas. Eh ngayon, hindi na po tayo nagpapasakop. Kaya sinasabi po dito sa talatang ito na ating binasa kanina, kahit ikaw po ay nasa poder ni Satanas o yung sa lugar ni Satanas, hindi ka nagpapadaig. Yan po. Nalalaman kung saan ka tumatahan sa makatuwid bagay sa kinaroroonan ng luklukan ni Satanas. O di ba? Kahit naroon ka sa lugar ni Satanas, eh hindi ka nagpapadaig, hindi ka nagpapadaya. Kaya nga kaibigan, pasensya na po. Ang katwiran na sinasabi ko'y katotohanan. Kaya huwag niyo sasabihin, Brother Owen, para sabihin ko sa iyo, ba, saan mo nalaman yan? Saan mo natuklasan? Para sabihin mo sa akin, dito sa mundo, makasalanan pa rin tayo. Ay hindi po. Hindi kami nagpapadaig kay Satanas. Kaya kung ito ang babasahin mo, nalalaman kung saan ka tumatahan sa makatuwid bagay, kinaroroonan ng luklukan ni Satanas. At iniingatan mong matibay ang aking pangalan. O, iniingatan natin eh. Para hindi tayo magkasala, ingatan natin ang pangalan ng Panginoong Hesus. Si Kristo nga hindi na nga nagkasala, tapos ikaw magkakasala pa. Ibig sabihin, hindi ka panig kay Kristo. Di ba? Ang halimbawa na dapat natin sundin, si Kristo. Pakinggan mo ito ha, para malaman mo. Dito po sa mga sulat ni Pedro, unang Pedro 2:21, basahin natin. Ang mga pagdurusa ni Kristo para sa atin, ang halimbawang dapat nating tularan. Ito ang dahilan kung bakit tayo tinawag para tularan natin ang buhay ni Kristo. Di ba? Si Kristo hindi nagkasala. Kung meron po dapat tayong tularan, si Kristo na. Para magkaroon din tayo ng buhay na kalugod-lugod na tulad ni Kristo. Yan po. Sabi dito, para tularan natin ang buhay ni Kristo. Sa isang salin, basahin din natin ano po. Sabi naman po dito sa isang salin, sapagkat sa ganitong bagay, nakalagay po dito, sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo'y mangagsisunod sa mga hakbang niya.
Eh, para sa inyo ay ayaw niyo sundin si Kristo eh. Ako'y naiiyak. Bakit? Pinaparatangan niyo kung hindi. Ako basa ng basa para sa katwiran ng mga taong gustong sumunod kay Kristo. Tapos kayo, paratang ng paratang sa akin. Eh ako basa ng basa ng katwiran ng Diyos para tayo maging matuwid sa harapan ng Diyos at maging karapat-dapat. Tapos, hindi pala natin susundin si Kristo. Kung ako ay susunod sa inyong kaparaanan, sino pa para tayo ay maging matuwid sa harapan ng Diyos? Nakakalungkot, mga kapatid. Sige, kung ganyan ang ituturo niyo sa akin, wala akong magagawa. Pero ito, malinaw, ang dapat nating sundin ay si Kristo. Para magkaroon tayo ng matuwid na pamumuhay, maging banal sa harapan ng Dios Ama, gawin natin ang kalooban na pinapagawa ni Kristo. Yun lang po ang masasabi ko. Kaya kaibigan, ito'y katuwiran ng Diyos. Magbasa po tayo, mag-aral lagi tayo, no? O okay, nagpapasalamat sa'yo, nag-member ka. Dahil yan naman, hindi ko naman pa kayo pinipilit, eh. Nagkusa naman po kayo. Ang kagandahan nga dito, no, kung kayo nag-member, alam ko kayo sumusuporta. Bakit po? Kasi hindi po ako after money. Hindi ko hinahangad ang inyong kayamanan o pera para ako'y suportahan ninyo. Pero mas maganda, kung tutulong din naman kayo, umayos tayo ng pag-iisip, katwiran ng Diyos ang ating ipamuhay, sundin natin ang kalooban ng Ama. Huwag na kayong makinig kung kani-kaninong aral kung mali-mali din ang katwiran. At iyan na po ang nagpatunay para sa atin. Kaya kaibigan, mahal ko kayo, no? Kung kayo mga sinasabi ng iba, basher, wala akong pakialam kung kayo basher. Basta importante, iparating ko sa inyo ang katwiran ng Diyos na makapagliligtas ng ating kaluluwa. No? Hindi ko na hinahangad ang inyo pong pagtulong kung iyan po ay magiging katwiran para sa inyong doktrina. Hindi po. No? Mas maganda nga nagtutulong tayo, tulong-tulong tayo, magsama-sama, mag-ibigan, magbigayan. Maganda po yun eh. Sa lahat po na nag-member po dito, thank you so much po. No? At kayo naman ay hindi ko pinilit at nagkusa po kayo. No? At nakikita ko na lang po sa ating channel na kayo ay totoong sumusuporta sa atin. Salamat po sa lahat ng nag-member. No? At alam ko po, sabi ko ho sa inyo, ang mga bagay na yan ay itutulong ko rin po para sa iba. Kaya salamat po sa mga nakinig sa araw na ito. Pagpalain po tayo ng Panginoon. No? At ito lang masasabi ko, dapat tayo ay umiwas sa pagkakasala kahit magalit tayo, hindi tayo makagawa ng masama. Tingnan natin yung katuruan ni Kristo nang sa ganoon, hindi tayo magkasala. Salamat pong muli at napakinggan po ninyo ang doktrina ni Kristo na makakapagbigay lugod sa harapan ng Ama. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Pagpalain po kayong lahat. Ito po ang ating magandang topic sa araw na ito. Pagpalain po tayo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.